Blessed Sunday morning, guys! Nandito nga pala tayo ngayon sa Lulu Hypermarket. At kabubukas pa lang ng uh, grocery dito. Naghanap tayo guys ng ating ma, uh, mabibili na pang breakfast na Arabic breads. Ang tawagin po ay kubos. Ikot-ikot muna tayo dito at hahanapin natin kung saan banda ang uh, hinahanap natin na kubos na yun. Tingnan nyo naman guys, oh, ang daming mga cake. Napakasarap ng mga cake nila. At ito ang uh, area ng mga bread. Ayan, tingnan mo naman, mayroon din silang mga sale. At meron din pala dito guys, Spanish bread. Ayan oh. At offer din siya, mura lang din. Oh, tingnan mo naman, napaka, napakasarap ng mga tinapay nila dito. Oh, lahat yan ay uh, mga masasarap na tinapay. At tingnan nyo naman ano itong klaseng uh, parang sweet siya. Ayan, oh, napakasarap din siguro ito. Pero may hinahanap po talaga ako. Ayan, at maraming maraming salamat nga po pala guys sa inyong lahat sa patuloy na suporta na ibinigay niyo po sa akin, lalo na po doon sa mga nagpi-play ng aking mga isda. Maraming salamat po at yan lang po ang mai-share ko sa umagang ito. Bye-bye po!